Good morning po. Nandito tayo ngayon sa gate. Bali wala tayong labas. Magre-repair po tayo ng door knob na mamahalin. Medyo hindi daw siya nagbubukas pag di daw sinususian. Tatry ko i-repair. Kung hindi man ma-repair, eh, pabili na lang tayo ng bago. Dito sa malaking bahay na to. Pakita ko lang ha. Ayan. Magpapasama tayo sa katulong. Master bedroom yata yun. Mukhang mahirap yata ang i-repair yun. <laughs> Tara, samahan niyo pa ako. Papasok na tayo doon sa re-repair nating door knob. Nasa loob pa. Ay, kabila pala.
Iakyat ka na, anin ko lang si Chino. Diyan lang kayo sa may pintuan eh. Papalitan ko lang ng kabla. Ang bata ay kumain. Ang Chino-Chino ay kumain.
Third floor tayo.
Ang Chino ay kumain.
Dito tayo magre-repair. Check natin.
So mga ka-viewers, yun nga, binaklas na po natin lahat to. Yan, lahat. Kasi pag di natin babaklas, hindi natin makikita yung loob nito. Okay na po siya. Yan. Ang concern po kasi kanina, ano, pag sinarado po, ayaw na pong magbukas. Ayaw na pong magbukas. Kailangan sususiin pa po siya. Bali, ang naging problema po dun, yung pinakang loob po ng titi niya dito, wala na sa sentro. Tsaka yung maharang dito, wala na rin. Kaya nag-a-adjust po siya yung pinakang titi sa loob dito sa loob, yung nasa gitna. Hindi na siya center. Kaya pag umadjust po siya pa kaliwa, hindi na po siya nagbubukas. Pero pag nasa loob, nagbubukas. Kaya yun, ginawa lang natin paraan. Kasi kung hindi natin gagawa ng paraan, bibili si ma'am ng mahal na door knob kasi mamahalon to, double to, double lock. Eh, kaya pa naman gawin ng paraan. Ayun, so okay na. Maraming salamat. Ito, nandito lang sa master bedroom. Lang, paki-follow na lang. Thank you. Bye-bye.